Kumusta mga Kadiskartechicks? Welcome back sa ating channel na kung saan ang usapin tungkol sa diskarte sa pag-ibig. Ngayon, pag-uusapan natin ang
ten signs na hindi ka niya type. Magandang araw mga Kadiskartechicks. May kasabihan tayong you are barking up the wrong tree o maling puno ang binabalatan mo. Naiisip mo na ba na kay tagal-tagal mo nang dinidiskartehan ng isang babae pero wala pa rin? Ngayon, pag-uusapan natin ang ten signs na ayaw talaga sa'yo ng isang babae. Tara, simulan na natin. Number one, galawan niya. Ilan sa mga classic example na dapat niyong obserbahan sa isang babae para may clue na kayo kung interesado ba siya sa iyo o hindi ay ang kanyang mga galawan o body language niya. Example dito yung kapag naka-cross arm siya, pag nakausap ka niya, kapag hindi siya nakikipag-eye contact sa'yo, kapag nakasimangot siya na parang naiinis, wala siyang effort. Kapag ang babae ay hindi interesado sa'yo, ay hindi yan mag-e-exert ng effort na makipagkita sa'yo o hindi siya ang gagawa ng anumang paraan para makasama ka. Halos lahat ng effort ikaw ang mag-i-initiate, maging sa pagte-text o call, wala kang maaasahan sa kanya. Number two, seen-zone ka lang. Guys, kapag ang isang babae ay interesado sa'yo, magre-reply at magre-reply yan sa mga text messages mo kahit gaano pa yan kabisi. Pero kung inaabot na ng siyam-siyam o isang araw na at wala pa rin siyang reply sa text messages mo o nagsiseen-zone lang siya sa mga chat mo sa kanya, ay isang malaking indikasyon na ito na malamang hindi talaga siya interesado sa'yo. Number three, no eye contact. Ika nga, sa mata natin makikita ang tunay na damdamin ng isang tao. Ganon din mga Kadiskartechicks. Kapag ang isang babae ay halos walang eye contact sa kanyang kinakausap, isa na naman itong malakas na indikasyon ng walang interes sa kanyang kausap. Kaya pagmasdan nyo siyang mabuti kapag kausap mo siya. Kapag halatang halata na iniiwasan niya ang kahit saglit ay tumingin siya sa iyo, ay hindi ito isang magandang signal.
Number four, no touch policy. Isa sa pinaka-obvious sign na ayaw sa'yo o hindi ka gusto ng babae ay hindi siya papahawak o hindi ka man lang niya nahahawakan. Kasi kapag may kahit nakakaunting pagtingin sa'yo ang isang babae, ay hindi siya maiilang na hawakan mo siya paminsan-minsan o kahit siya ay hahawakan ka niya kahit papaano sa braso o kamay mo. Pero kapag ang isang babae ay may no-touch policy, isa na itong matinding senyales na hindi siya interesado sa'yo. Number five, bored siya. Heto na marahil ang isa sa pinakasimpleng paraan para malaman mo kung siya ba interesado sa'yo o hindi. Kapag bored na bored siyang kasama ka, ito yung tipong hikab ng hikab siya. Palaging tumitingin sa oras at tila nagmamadali na rin. Number six, cancel dates. Kapag sinuswerte ka nga naman at nakaset ka ng date sa kanya, ay bigla-bigla namang magte-text o tatawag yan sa'yo para ipabalita na cancel usapan ninyo at may bigla ang pangyayari. Siguro nangyayari naman yan talaga, pero kapag medyo napapadalas na cancellation ay ibang usapan na yan. Mag-isip-isip ka na muna. Katahimikan kung sinuswerte naman at natuloy din nag-date nyo, pero kapansin-pansin ang lamig niya sa pag-uusap ninyo. Meaning, hindi siya masyadong nakikipag-usap sa'yo o yung tipong isang tanong, isang sagot siya. At kung hindi ka magsisimula ng conversation, ay parang wala naman siyang sasabihin. Na indikasyon din ito na hindi ka niya type. Number seven, fake smile. Minsan dahil na rin sa respeto sa kausap, kaming mga babae po pwede rin ngumiti sa kausap naming lalaki, pero hindi ito tunay o genuine na smile. Makikita naman ninyo kung ito ay tunay o pakitang tao lamang. Iba ang tunay na ngiti sa pekeng smile. Number eight, distracted. Kapag magkasama kayo ay panay tingin niya sa cellphone niya, nakaunting tunog ng notification ay panay tingin niya sa cellphone niya. Ay hindi iyon magandang senyales. Ang taong tingin ng tingin ng cellphone niya kapag may kadate ay hindi lamang nagpapahiwatig ng kakulangan ng interes sa'yo, kundi mas malalang senyales ng kawalan ng respeto sa'yo.
Huwag mong hayaan na tratuhin ka niya ng ganyan. Bigyan mo ng respeto ang sarili mo. Ang tamang gawin mo ay mag-excuse ka na at tapusin mo ang date ninyo ng mas maayos. Hindi mo deserve na ganyanin kanino man.
Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, eh baka naman i-hit mo ng subscribe button at ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video.
Number nine, sobrang busy siya. Kapag may katiting ka man lamang na pag-asa sa isang babae, dapat meron man lamang siyang time para sa'yo. Hindi excuse dito ang kanyang trabaho o pamilya o ano paman. Ang babaeng interesado ay makakahanap at makakahanap siya ng paraan para magkaroon ng time sa'yo. Number ten, nakasimangot siya palagi. Guys, heto ay obvious na obvious na sign na hindi ka niya gusto. Kapag dumadalaw ka o nagkikita kayo, ay nakasimangot siya o mukhang bad trip na bad trip ang dating niya. Ang babaeng may pagtingin ay kahit papaano ay ngingiti yan sa iyo ng maayos. So yan mga guys, ang sampung obvious na senyales na hindi ka type ng babaeng nililigawan mo. Ang purpose ko dito ay para bigyan kayo ng idea tungkol sa iba't ibang senyales. Ang advice ko sa inyo mga Kadiskartechicks ay isang makiramdam kang mabuti. Maganda at mabuting maaga pa lamang ay more or less matansya mo na ang sarili mo sa kanya. Pangalawa, iiwas ka sa pag-aaksaya mo ng oras, resources at effort. Kung talagang sa tingin ninyo ay uh, malabong malabo ang chance mong makuha ang chika babes na yan, ay magandang malaman mo na agad para hindi ka pa magsayang ng oras mo at panahon mo at of course, makaiiwas ka na rin sa mga gastusin na hindi mo dapat pagdaanan. At pangatlo, para mabigyan mo ng dignidad sa sarili mo. Tandaan mga guys, kapag nakakaranas ka na ng mga ganyang senyales, ay agapan mo na agad.
Huwag hayaan maubos o lumiit ang pagtingin sa iyo ng mga tao dahil sa ikaw ay nagpupumilit lamang sa isang babae na hindi ka naman type. Kung hindi ka niya type, okay lang. Humanap ka na lamang ng ibang babae na mas bibigyan ka ng pansin. Huwag na huwag mong ipagsisiksikan ang sarili mo kanino man. Napakaraming isda sa dagat.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para sa iba pang useful na content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video, let's spread love.